Kumusta po kayo mga ginigiliw? Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. So welcome back to Amazing God YouTube channel. Sa pagkakataong ito ay uh, tuloy-tuloy po ang ating uh, pagninilay ng mga salita ng Diyos upang sa gayon tayo po ay uh, dalhin ito sa tinatawag na kasakdalan ng ating hong pananampalataya sa pangalan ng ating Panginoon sa gabay at pagtuturo ng banal na Espiritu. Ayan, so napakabuti po ng ating Panginoon sapagkat hindi po siya tumitigil sa pagtuturo sa atin patungkol po sa mga malalalim na bagay na merong kinalaman sa atin hong pananampalataya at sa ating relasyon sa ating Panginoong Hesukristo. Ayan, so sa pagkakataong ito ay um, magkakaroon po tayo ng ika nga ay uh, uh, refreshing lamang, ano, uh, at bibigyan natin ito ng uh, ika nga ay na pamagat na isa bang may tuturing na pagkukulang o isa na itong pagkakamali. Ayan, no. So, isa bang pagkukulang o isa bang pagkakamali? Ayan. So, atin po itong uh, ibo-brought out, atin po itong pag-uusapan sapagkat sa atin pong panahon ay uh, alam natin na ang panahon ay hindi po ito ika nga uh, pahaba, ano? Ang panahon ay paikli na ng paikli. Ika nga ay patungo tayo doon sa tinatawag na mga huling panahon, no? Subalit ay uh, sa atin nung uh, pananampalataya sa ating Panginoon ay uh, uh, nawa ito pong ating pag-uusapan sa ngayon ay makatulong upang sa gayon ay uh, makita natin kung saan uh, ika nga ay uh, naano doon yung atin pong pananampalataya, no po. Kasi nga, uh, maraming mga tao ang uh, ika nga ay uh, sinasabi nila na malago na sila sa kanila pong pananampalataya, pero meron po silang ika nga ay uh, uh, nakakaligtaan, no? Ika nga ay hindi nila maaaring alam o kaya ay um, uh, hindi nila ito nauunawaan pa, no? Kaya sa ating pong mga tagapakinig, sa ating pong mga taga-subaybay dito po sa channel na ito, ay uh, subaybayan niyo po ang maikling uh, uh, pagtalakay patungkol po sa mga katotohanan ito. Ang uh, ating pong pag-uusapan ay ito pong tinatawag na five signs of growing faith. Ano po, yung uh, limang uh, palatandaan para sa lumalagong pananampalataya. Dahil nga po ito ay muli nating pag-uusapan sapagkat mahalaga na lagi po natin itong naunawaan. Ano po? Kaya nga sa limang palatandaan para sa lumalagong pananampalataya ay naandiyan po yung number one, yung hindi mananampalataya. Matik na yun, pagka sinabing hindi mananampalataya, ay uh, hindi po ito talaga naniniwala at wala pa siyang kaalaman patungkol sa ating Panginoong Jesucristo. Ayan. Pag sinabi hong uh, ika nga ay uh, nakikisampalataya, ito yung number two. Ibig sabihin ay meron na po siyang kaunting kaalaman o kamalayan patungkol po sa ating Panginoong Hesus. At ang pangatlo, ay yung pong mananampalataya. Ito po yung mga tao na kung saan ay uh, uh, napatunayan na nila na yung kanilang pananampalataya sa ating Panginoon ay napakalaki ng uh, nagagawa at naitutulong. No po? At hindi lang yun, kundi ito po din yung mga tao na kung saan ay tumanggap kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Ayan. So ang number four ay yung pagiging alagad ng ating Panginoon. Ayan. Ito pong pagiging alagad ng ating Panginoon ay uh, sinasabi nga ng ating Panginoong Hesus na ang pagiging alagad ay ito po yung pagiging tagasunod niya. Ayan. No po. At sa ating pong panahon, lalo na dito po sa ating bansa, ay uh, marami po ang uh, mga mananampalataya, mga ika nga, mga naniniwala sa ating Panginoong Jesucristo na sila po ay alagad din ng ating Panginoon. Ano? Ayan. So, kaya lang, ito po yun. Uh, uh, ito nga yung masasabi ho natin na dito papasok siguro yung tinatawag na uh, pagkukulang. Ano? Uh, ibig sabihin na hindi pa natin ito alam, uh, hindi pa ito natin nauunawaan. Kaya tayo po ay nasa kalagayan na kulang. Ayan. So marami po ngayon, eh, kung ating po mapapansin, napakarami ho ngayon mga nagsasabi na sila po ay alagad ng ating Panginoon. Ano? So, at alam naman natin na maaaring bago yan dumaan, uh, bago makarating yan sa uh, uh, kalagayang uh, pastor o kaya ay mangangaral ng ebanghelyo ng ating Panginoon, ay uh, sinasabi nila na sila ay dumaan ng pagiging alagad ng ating Panginoong Jesucristo. Ayan. So ito po yung masasabi po natin ika nga ay uh, pagkukulang, ano. Baka ito po ay hindi pa rin natin alam uh, o kaya di pa rin natin naunawaan, ay konsultahin po natin ang ating pong Panginoong Jesucristo patungkol po sa tinatawag na pagiging tunay na kanyang alagad. Ayan, pagiging tunay na alagad ng ating Panginoong Hesus. Ha? Ayan. So, basahin po natin itong aklat po ng Lucas, Kapitulo fourteen, talata hong uh, uh, twenty-six, twenty-seven at tatlumpu't tatlo. Uh, sasalin po ito ng ang Biblia o kaya naman sa English ay King James Version. Ayan. Sabi dito, ito po ay sabi ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya take note ha. Kung nais mo na ikaw ay maging tunay na alagad ng ating Panginoon o kay maging tunay na tagasunod ng ating Panginoong Jesucristo, ay ito po yon. Sabi dito, kung ang sino mang tao ay pumaparito sa akin at hindi napupuot sa kanyang sariling ama at ina, at asawang babae at mga anak at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae, oo at pati sa kanyang sariling buhay man, ay hindi siya maaaring maging alagad ko. In verse twenty-seven, at sino mang hindi nagdadala ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. In verse thirty-three, ito po ang nakalagay dito, kaya nga sino man sa inyo na hindi tumanggi ha, sa lahat niyang tinatangkilik ay di maaaring maging alagad ko. Ayan. Binasa po natin yung ika nga ay uh, pagkatapos kasi ang isang tao ay uh, manampalataya o kay tumanggap kay Kristo bilang Panginoon na tagapagligtas, ang susunod na po doon para sa lumalagong pananampalataya ng isa hong uh, mananampalataya ng ating Panginoon ay yung pong pagpasok po niya sa tinatawag na pagiging alagad o kaya ay tagasunod ng atin pong Panginoon. Ayan. Kaya kung uh, tayo po ay uh, nagsasabi ano, Uh, ano man ang posisyon natin sa ngayon, tayo man po ay mga mangangaral na, tayo man po ngayon ay uh, mga nakapagtapos na po ng uh, ika nga paaralang Biblia at mga ika nga ay mas marami pa tayong mga natututunan. Pero sa harap po ng ating Panginoong Jesucristo, no, seryosohin natin kausapin ang ating Panginoong Hesus sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu. Balikan po natin itong Lucas chapter fourteen, verse twenty-six, twenty-seven and verse thirty-three. At tingnan po natin yung ating mga sarili kung tayo po ay uh, ika nga, ay uh, dumaan dito. Ito po ba ay naunawaan natin? Uh, ito po ba ay atin na pong uh, naisa pamuhay? Dahil kung hindi, ano po, uh, malungkot man sabihin at malungkot man ika nga na tanggapin ang uh, katotohanan. Pero ito po ay makakatulong. Sabi ko nga ay uh, Ito ba ay isang pagkukulang? Ibig sabihin, kung hindi pa tayo dumadaan dito, hindi pa natin ito naunawaan, may kulang sa atin. Tama po ba? Kaya hindi po natin pwedeng dayain ang ating Panginoon. Hindi natin din pwedeng dayain ang ating mga sarili. Kung bilang mga mangangaral at bilang mga alagad na sinasabi natin ng ating Panginoon, ay uh, hindi po tayo dumaan dito, hindi po ito natin naunawaan, at the same time, hindi po natin ito na ipapangaral, ibig pong sabihin, kulang po tayo. Ayan, kulang, no? Kulang po tayo, no? May pagkukulang. So, yun po ang nais pong idagdag sa atin ng Banal na Espiritu. Kaya po kung uh, nais po ninyo na karagdagan po ng mga kaalaman para yung pagkukulang ay mapunuan, dito po sa Amazing God YouTube channel, ay meron po tayo ditong mga series ng pagtuturo patungkol po sa pagiging alagad ng ating Panginoon gamit po ang Lucas chapter fourteen. Ano po? Kaya ang inyo pong lingkod ay namamanhik sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu na atin po itong bigyan po ng pansin. Upang sa gayon, sa harapan, sa harapan po ng ating Panginoong Hesus, ay hindi niya tayo sabihin, uh, hindi niya tayo alagad. Bagamat maaaring iniisip natin dahil uh, dumaan din tayo na dala-dala din natin na ang Biblia, sabihin natin alagad na tayo ng ating Panginoon. Sa atin po yung kaunawaan at kaisipan, no? Pero sa ating pong Panginoon, sinasabi talaga niya mula verse twenty-six, twenty-seven, and thirty-three, hindi talaga po, hindi talaga pwedeng tanggapin ng ating Panginoon. Ngayon, maaari sabihin natin, eh, Pastor, ibig bang sabihin yung mga mangangaral ngayon, yung mga, mga pinag-aralan ngayon, hindi pa sila alagad ng ating Panginoon? Ah, hindi po ako ang sasagot niyan, ang ating pong Panginoong Hesukristo. Babasahin po ulit natin yan sa Luke fourteen. At sinabi ng ating Panginoong hindi, ay di, sabi ng Panginoon hindi. So kinakailangan po talaga na kahit gaano pa kataas ng ating pong pinag-aralan sa usapin po ng Biblia, as long as na hindi pa po natin uh, naunawaan at hindi po natin nagagawa ang ipinagagawa ng ating Panginoon sa Lucas chapter fourteen, sad to say, hindi po tayo tunay na alagad ng ating Panginoon. No? Ayan. Kaya kung nais po natin tayo maging alagad ng ating Panginoon, kailangan po natin dumaan o maunawaan po natin ang Lucas chapter fourteen. Sa gayon, ay magiging part po tayo ng Great Commission ng ating Panginoon sa Matthew chapter twenty-eight verse sixteen to twenty. Sapagkat dapat po nating tandaan, ang inutusan at kinumisyon lamang ng ating Panginoon ay ang labing isang alagad, at sa Book of Acts, si Apostol Pablo na apostol ng mga Hentil. Sila po yung mga kinumisyon upang sa gayon ay uh, humayo sa buong sanglibutan at gumawa po ng alagad. At ito pong mga ito ay dumaan po sila ng Lucas chapter fourteen. Yan po yung ika nga ay pattern at tinatawag nating the requirements to become a disciple of Jesus Christ. Ayan. Ngayon po, so kaya ang ating po pinag-uusapan ay uh, isa po bang uh, uh, pagkukulang o isang ika nga ay uh, pagkakamali. Ayan. So, maituturing na po nating pagkakamali, no? Ang ating pong mga ginagawa, kung pagkatapos po nating malaman ang katotohanan ay hindi po natin uh, susundin ito. Katulad po baga ng sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, pag sinabi ng ating Panginoong Hesus na hindi, hindi tayo maaaring maging alagad o tagasunod niya, hanggat hindi po natin naunawaan at ipinamumuhay itong Lucas chapter fourteen, eh wala po tayong magagawa. Kung ipipilit po natin yung gusto natin kaysa sa gusto ng ating Panginoong Jesucristo, yun na po ay maituturing, maituturing sa harapan po ng ating Panginoong Hesus na isa pong pagkakamali. Kaya sa harapan po ng ating Panginoon, hindi naman po tayo ika nga, Uh, hindi naman natin kinakailangang i-admit yan kanino pa man. Ikaw lang naman at ang ating Panginoon na nakakaalam kung tunay ka na nga bang tagasunod ng ating Panginoon. Ayan. Kaya sa five signs of growing faith, number four po yung ika nga ay pagiging alagad o tagasunod ng ating Panginoon. At ang number five ay yung pong pagiging iglesia. Ayan, pagiging iglesia. Ayan. So, marami pong tao ang ika nga ay uh, medyo kulang. <laughs> Ayan, kulang. No, kulang po yung ika nga ay pagkaunawa patungkol po sa tinatawag pong salitang iglesia. Bakit po natin masasabing kulang ang pagkaunawa ng iba pong mga tagapagturo patungkol po sa ika nga ibig sabihin ng uh, iglesia? Ayan. Ito po, ha? Sapagkat kung ating pong titingnan sa ating panahon, ano, meron po tayong tinatawag na ika nga ay worldly meaning, no? Yung ika nga ay makasanlibutan na pakahulugan patungkol po sa salita pong iglesia. At pangalawa, ay ito pong ika nga ay uh, meaning na mula po sa ating Panginoong Jesucristo, yung pakahulugan na mula sa ating Panginoong Jesucristo. Ayan. So ano ba itong pakahulugan ho ng mundo? Ayan, patungkol sa iglesia.
Yan, marami po kasing uh, nagsasabi, ano, at alam naman natin yan, pagkakukonsultahin po natin ng Webster, ang definition po niyan, yan ho ay gusali na pinagdadausan ng pagtitipon, o kaya ay ka nga ay, uh, yan ay uh, uh, isang grupo, isang samahan, isang reliyon. Uh, yan ho yung ika nga ay definition po ng mundo, no? At meron pa nga isa dyan, yung ginamit din yung ika nga ay mga uh, Greek word, ano? At uh, yung iba ay uh, Hebrew at yung iba ay Latin, ano? So, pero kung atin pong uunawain mabuti, yun din po ay mula po sa pagkahulugan din ng tao na ginamit lamang po ang Biblia. Ayan. Ngunit kung ang ating Panginoong Jesucristo ang ating pong kukonsultahin patungkol po sa kahulugan ho ng iglesia, napakasimple po ng definition ng ating Panginoon. At yan po ay walang iba kundi ang definition po ng ating Panginoong Jesucristo patungkol po sa iglesia. Ang iglesia ay kanya po itong kabiyak. Ayan. So mababasa po natin yan sa aklat po ng Epeso, no? Sa Ephesians chapter five, mababasa po natin, ano? Ayan. Ephesians chapter five verse thirty-one to thirty-two. Ayan. Ang sabi dito, at dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Ayan. At ang hiwagang ito ay dakila, datapwat sinasalita ko ang tungkol kay Kristo at tungkol sa iglesia. Ayan. So, inyo po bang napansin na mga tagapakinig, mga uh, lingkod ng ating Panginoon, no, na ang iglesia, inahalintulad po ito sa isang kabiyak ng isang lalaki. So, ibig sabihin, ang church ay lumalagay sa pagiging kabiyak ng ating Panginoong Jesucristo. Ayan. So, ganito po yan. Kung sa isang babae at lalaki, ah, kung babasahin po natin itong Ephesians chapter five verse twenty-two to thirty-three, ito po ay tungkol po sa tinatawag na relasyon ng lalaki sa babae, between the relationship of husband and wife. Pero ang sabi dito, ito din ay isang dakilang misteryo o hiwaga na tumutukoy sa relasyon ni Kristo at ng iglesia. No? Kaya dito po, hindi po ito pinapatungkulan ng ating Panginoon Jesucristo sa building, ha? Hindi rin ito pinatutungkulan ng ating Panginoon sa isa pong gusali o samahan o reliyon. Alam niyo po ba, ang pinatutungkulan po dito, it is a matter of commitment. A lifetime commitment sa ating pong Panginoon. Ha? Kaya nawa po ay uh, Maitama po yung ating pong mga kaalaman, no? Yan. Alam niyo po sa ating panahon, napak-, na, nakakalungkot nga eh. Kasi mas uh, ini-embrace pa ng marami pong mga tagapagturo ang patungkol sa meaning, no, ng mundo patungkol sa iglesia kaysa sa meaning ng ating pong Panginoong Jesucristo. Ayan. Kaya marami pong mga tao ngayon ang uh, hindi kasi no, nagpapahalaga ho sa tinatawag na uh, pagiging tunay na iglesia po ng ating Panginoon. Ha? Tandaan po natin na ang tunay na iglesia ng ating Panginoon ay binili po ng kanyang dugo. At ang iglesia ng ating Panginoong Jesucristo, yan din po yung kanyang kukunin. Pagkat yan po ay larawan ng kanyang pagiging kabiyak. Siyempre, kung nasaan po yung kanyang asawa, nandoon siyempre normal yung kanyang asawang babae. Kaya yun po yung mystery, no? Katulad po yan sa isang lalaki na nagsipag-asawa, no? Na yung babae, siyempre kabilang na yun sa pamilya ng lalaki, no? Ayan, that is the great mystery. Ganon din naman, kung ang babae daw ay katawan, no, ng uh, lalaki at ang lalaki ang ulo ng babae, ganon din kay Kristo. Si, ang iglesia ang siyang katawan at si Kristo naman ang ulo. Napakalinaw po yan, no? Kaya nga po sa five signs of growing faith, marami po ang na-overlook po ito. Maaaring, ito po yung sinasabi po nating pagkukulang, no? Mas napaparangalan pa nga, mas lalo pa nga nabibigyan ng emphasize yun noong maling pagkaunawa patungkol sa iglesia, o that is the world interpretation o meaning, kaysa sa tunay na kahulugan. Bakit po ito'y nangyayari? Ha? Bakit ito ay nangyayari? Kasi nga po, kulang ng kaalaman na po. Ngayon, matapos po natin itong maunawaan, itong katotohanan nito, tandaan po natin ha, ang ibig sabihin ho ng church from disciple, no, nag-commit siya ng buhay sa ating Panginoong Jesucristo. Ayan. So, nag-commit siya ng buhay sa ating Panginoong Jesucristo. So, tandaan natin, bago siya mag-commit, bago maging iglesia, siya muna po ay magiging alagad ng ating Panginoong Jesucristo. Kasi wala hong magiging iglesia as long as na wala din hong magiging alagad ng ating Panginoon. Kaya po, kapag nalaman na natin ang katotohanan ito, ano, kasi ang kulang sa atin, yung pagbibigay ng importansya sa tunay na kahulugan ng iglesia. Kasi marami ngayon ang kanilang mindset, ang iglesia gusali, ang iglesia samahan, ang iglesia reliyon. Pero hindi ho nabibigyang pansin ang relasyon kay Kristo at saka sa iglesia. That is a commitment. Kaya inyo po mapapansin, ano? Yan, may mga nagsasabi niyan, may nagtatanong, saan po, pastor, ang iglesia ninyo? Yan, di ba yung pastor may iglesia? Dapat ang iglesia kay Kristo.
O Brad, sister, saan ang inyong iglesia? Oh, di ba? So, hindi tunay na iglesia ang tinutukoy doon, gusali. Yun, that is the meaning of the world. That is the world interpretation, no? Kaya, marami po ngayon nami-misleading, ano? At nabibigay na ang, ang glory ng tunay na iglesia nasa gusali. Wala ho doon sa tao. Dahil marami pong tao sa ngayon ang wala pong tunay na commitment sa ating Panginoon dahil hindi po sila dumaan sa Luke chapter fourteen. Ano po? Kaya nawa po sa pagkakataong ito ay magkaroon po tayo ng tunay na focus sa tinatawag na five signs of growing faith. Doon natin masusukat yung ating pananampalataya kung tunay pong malago. Kung tayo po ay nag-commit na ng buhay na sa pangalan po ng ating Panginoon, katulad po ng relasyon ng babae sa lalaki at ng lalaki sa babae. That is a commitment between the relationship of Jesus and His church. Ayan. Kaya sa pagkakataon pong ito, ito po yung ating pong sasabihin, kulang. Ano? Isa bang pagkukulang? Yes, kulang ho yung ating pong kaalaman. Dahil hindi po natin natututukan, nabibigyan ng importansya yung ating commitment sa ating Panginoong Jesucristo. Marami po ang may commitment sa kanilang mga pastor, marami ang may mga commitment sa bawat mga uh, ika nga, fellowship, pero wala hong commitment sa ating pong Panginoong Jesucristo. So hindi po yun masama, ano? Pero ang sinasabi natin ay mahalaga ho yung commitment natin sa ating Panginoon. At bago tayo makarating ng pagiging tunay na iglesia o kabiyak ng ating Panginoon, dadaan po tayo sa pagiging alagad. Ayan. So, at kapag hindi po natin ito ginawa, kapag hindi po natin sinunod, ha, at ininsist natin yung gusto natin, ah, maituturing po yan isang pagkakamali. No? Sabi nga ng uh, John chapter eight verse thirty-two, and you shall know the truth, then the truth shall set you free. Ayan. So kapag ka nalaman na po natin yung katotohanan, ang layunin po ng ating pong nalaman, eh palayain po tayo, no? O sa gayon ay makalakad po tayo doon sa daan ng ating pong Panginoon. Okay? So nawa po ay um, nadagdagan po itong ating mga kaalaman patungkol po dito sa ating tinalakay sa ngayon. Isa bang uh, pagkukulang o ito ba ay maituturing na na isa pong pagkakamali, no? Ayan. Kapag ka nalaman na natin yung katotohanan at di natin po ginawa, ibig sabihin, pagkakamali na po yun. Kaya tayo po ay tinuturuan at tinutuwid ng Banal na Espiritu upang sa gayon ay uh, malaman natin ang katotohanan at mamuhay po tayo ayon sa kalooban ng ating Panginoon. So, yun, maging tunay na mga alagad ng ating Panginoong Hesus ayon sa Lucas chapter fourteen, verse twenty-six, twenty-seven, and thirty-three, at maging tunay na kabiyak o iglesia ng ating Panginoon ayon sa Ephesians chapter five, verse thirty-two o twenty-two to thirty-three. Muli po, maraming maraming pong salamat at kung kayo po ay uh, napagpala at nadagdagan muli ang inyong pong mga kaalaman, please comment below. At kung hindi po po kayo nakapag-share at sub- subscribe, ay uh, malaki po maitutulong kung kayo po ay uh, uh, tatangkilik sa ating po mga pag-aaral. Muli at maraming maraming salamat, and to God be all the glory and praise. God bless us all.